Good morning, good morning, good morning mga kabeshi. For today's video is gagawa tayo ng merienda na parang sopas. So yan nga ang ating gagamitin, payless at saka gulay na sayote. So bababad lang natin siya, papakuluan lang natin yung ating sayote and isasama na natin ang ating payless at saka ang ating hotdog. So yan pa nga ang ating isa pang gagamitin na yung isang Alaska Evaps para maging lasa siyang sopas. So hintayin lang natin siyang kumulo dyan mga kabeshi. And ayan, halo-haloin natin siya. Pagkatapos natin mahalo is lalagyan na lang natin siya mamaya ng gatas na evap. So hintayin natin siyang lumambot yung payless para hindi siya tumigas. So ayan na nga guys, nailagay na natin yung gatas. So halo-haloin lang natin and nalagyan na rin natin yan ng asin na may kasamang magic or bitchin. And ayan na nga, lalagyan natin siya ng um, star margarine para maglasa siya lalong sopas. Ayan guys. Titikman natin kung anong lasa niyan kasi napanood lang natin yan sa TikTok. So ginaya, nga, ginaya lang natin para mataste natin kung masarap ba talaga yung lasa. Ayan, halo-haloin lang natin. Ikot-ikot. Ayan, tsaka natin ilalagay yung um, seasoning ng Payless. Ayan guys. So, dalawa yung nilagay natin Payless dyan, kaya dalawa din yung ating gagamiting seasoning ng Payless. So, yan. Siguro mas, mas masarap siya kasi ano eh, mas masarap yung seasoning ng Payless kaysa sa mga asin bitchin eh, di ba guys? Di ba mga kabeshi? So, habang naghihintay tayo is kakain muna tayo ng nilagang saging. This is my favorite fruits. Pag nilaga, di ba? Ang sarap niya, nakaka, ang bigat ng busog sa tiyan. Yan, guys. Hintayin natin siya, guys.
Later.
Yan, guys. Ito na nga, nala, naluto na yung ating ginawang sopas na Payless. So, titaste natin siya kung masarap ba. And, ayan nga guys. Approve. <laughs> Masa- masarap nga yung lasa niya. So, inulit pa natin talaga kung masarap. Ayan, pangalawa na yan. Ayan, guys. And, may pangatlo pa yan, guys. Tingnan nyo, mga kabeshi. <laughs> Then, approve.